Matagumpay na nahuli ng mga tauhan ng Ozamiz City Police Station ang isang most wanted person provincial level sa kasong Acts of Lasciviousness sa Barangay Karangan, Ozamiz City, Misamis Occidental. Ayon kay Police Colonel Romel B. Magleo, Provincial Director ng Misamis Occidental Police Provincial Office, nangyari ang pagkakaaresto bandang alas 3:50 ng hapon at kinilala ang suspect na si alias Gunggong, 64 anyos, residente ng Purok 3, Barangay Karangan, Ozamiz City, Misamis Occidental. Nahaharap ang suspect sa mga kasong Acts of Lasciviousness, 3 counts, sa ilalim ng Republic Act 7610 na may inirekomendang piyansa na 60,000 pesos bawat isa.
Like to make assurance sa atoang publiko, inyong kapulisan kauban ng other law enforcement agency sa gobyerno, we really need the cooperation and support of our sa atoang mga katawhan.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.